Mm, guys, nandito kami sa Tanay. Ayan. Ay, sa, um, sa taas. Um, kasama ko. Ayan. Punta kaming Quezon. Ayan yung views, yung view dito. So, habang nagkakape kami, ayan, may tatlo kaming asong, ayan. Maliliit lang sila dati, ngayon malalaki na. Ayan. Ayan pa sa ilalim. Ayan, yun yung super bait. Yun yung si bait. Mm.
Ito ba yun? Yung ano?
Mm, yan yung mabait. Ito yung marahas. <laughs> Ayan.
Simula-simula, no?
Mm. Ayan. Ito mabait din to. Ayan. Hello! Ayan. In mm, ayan.
Oh, dahan-dahan siya.
Hindi, pag sinubuan mo naman siya, okay naman siya eh. Ayan. Di pa lang siya marunong masyado. Ayan, tuwan-tuwa sila. Yan, yung pinakain namin sa kanila. Ayan. Oh, bumili ako. Para sa kanila talaga. Ayan. Tuwing pumupunta kami ng Quezon, dito kami humihinto para sa kanila. Mm, ayan. Ang lalaki na nila dati, mga bata lang to eh. Ayan. Siguro natatandaan nila kami. Ayan, naghihintay talaga sila na subuan. Ayan, sinasubuan. Ayan. Andun yung isa eh. Ayun, oh, si Brown. Ayun. Ayan. Subuan mo nga siya, mahal. Ayan, oh, subuan mo nga. Hindi, yung isa. Ayan. Itong dalawa. <laughs> Tingnan mo, maungas. Takaw. <laughs> Ayan. Ayan. Mabait din to, mabait. Nahihipo ko to eh. Itong isa hindi pa. Kasi ta, ano, medyo hindi niya ako kilala masyado. Pero itong ano, ito sanay na to. Ayan yung view. Ayun, ang ganda dito guys. Ayan. Mm. Ayan. Mm, talaga oh. Ayan, nag-aagawan sila oh. Um, eh, inubos na niya ng bigay. Samantalang pagkain ko yan.
<laughs>
Inuna pa niya yung aso kaysa sa akin. Thank you guys. Thank you for watching.